Palagi nga pala kami napapanisan ng kanin kaya nag-research ako sa TikTok at napanood ko nga pala dun yung tamang pagsaing. Isa nga rin pala sa dahilan kung bakit mabilis mapanis yung kanin natin ay dahil daw sa init. Yung mga nakaraan nga pala namin sinaing, kalahating araw lang napapanis na agad. Kaya yung resulta, palagi kami nagtatapon ng kanin. Kaya sa mga katulad nga pala namin napapanisan, gayahin nyo nga lang pala tong ginawa ko. Bago ko nga pala ilagay ito sa rice cooker, naglagay nga pala ako ng konting suka. Ito yung sikreto para hindi agad mapanis yung kanin natin. Huwag nga pala kayo mag-alala kasi hindi naman mangangasim yung kanin. At kapag naluto nga pala to ay parang walang suka. Kung nakikita nyo nga pala, dalawang rice cooker yung ginagamit namin. Kasi akala namin nasa rice cooker yung problema. Yun pala guys, normal lang mapanisan ngayong panahon. At ito na nga pala yung resulta, parang normal na kanin lang. Ang sabi nga rin pala ay pwede daw to ng 24 hours. At syempre, dahil luto na nga rin pala yung kanin, ay kakain na nga rin pala ako ng bulalo. Kaya tamang-tama tong bulalo sa tanghaling tapat. Balak ko nga rin sana magkape kaso wala na kaming gatas. Ang problema nga lang pala namin dito sa bigas ay medyo matigas siya. 62 pesos pa naman yung bili namin dito. Pero okay lang yun sa akin, at least may nakakain pa. At syempre guys, dahil bulalo nga pala yung ulam namin, di mawawala ang patis. Sa kalamansi at sa sili pa lang ay nakapaglaway na. Kaya guys, kapag napanood nyo nga pala to, huwag nyo kalimutan kumain. At ayan guys, first time ko nga lang pala kumain ng kanin na may suka. Pagkain ko nga pala, hinahanap ko kagad yung lasang suka. Wala talagang lasa at amoy. Kayo guys, ginagawa nyo rin ba to? Paano nyo nalaman? Nanood din kayo sa TikTok, no? Pagkatapos ko nga pala kumain guys, nag-cravings nga pala ako sa juice. Dahil wala nga pala kaming gawa ng ice cube, nagdurog na lang ako ng yelo. Para kahit papano may lamig yung gagawin kong juice. Matagal ko na nga rin pala to hindi nagagawa. Eto sana yung mga gagawin kong flavor ng coffee jelly. Kapag kasi gumagawa ko ng coffee jelly gamit yung mga flavor na to ay dumidiretso ako sa CR. At doon ko nalaman na bawal pala sila pagsamahin. Kaka-experiment ko nga pala guys, naging professional na rin ako. Siguro guys, kakaganito ko, pwede na ako magtayo ng milk teahan. Kaso guys, puro plano lang naman yung nagagawa ko, wala namang kilos. Kaya ayun, wala nangyayari sa buhay ko. Kaya kapag magbi-business talaga, kailangan masipag. Kapag kasi tamad tulad ko, natutulog lang yung swerte. Yung tipong gusto ko maging successful kaso wala akong ginagawa. So ayun guys, yung mga nilagay ko nga pala dito sa juice ay yung non-dairy milk, fructose, at flavored powder. Ganito nga rin pala yung mga nilalagay sa mga milk teahan. Shoutout nga rin pala sa Tipidity. Nagamit ko nga pala yung baso nyo kasi wala kaming basong malaki. At saktong-sakto nga pala to sa mga ginagawa kong drinks. Grabe nga rin pala tong ginawa kong juice, lasang mamahalin. Honeydew nga pala yung flavor nito. Gusto ko sana ng matcha kaso hindi ko alam kung saan ako bibili. Habang nainom nga pala ako, kinukulit ako ng mga aso ko. Akala siguro nila ay lalabas sila. Tignan nyo si Whitey, yung aso kong kulay brown, nagwawala na. Buti pa si Muning, yung aso kong chow chow, mahinahon lang. At syempre, dahil hindi matiis yung mga anak, pinalabas ko na. Nababad trip na rin kasi ako kasi hindi nila ako tinitigilan. At ayan guys, dito nga lang pala kami pumunta sa may dagat. Tuwing umaga nga pala ay nandito kami. At ganito nga pala yung ginagawa namin, palagi kami natakbo. Baliktad nga lang yung nangyayari, ako yung nanghahabol sa kanila. At ito nga pala yung aso kong si Muning. 6 months na nga pala siya at malapit na datnan. Kaya si Whitey, yung aso kong kulay brown, palagi nakasunod sa kanya. So ayun lang, thank you for watching. Bye-bye. Please like, comment, and share. Charot, charot ulit, nakikiusap ako, share nyo naman.